Hello mga people! For today's video ay mag-general cleaning nga ako dito sa aming guest room dahil nga magkakaroon kami ngayon ng bisita. At ito nga, sabi nga ni Amo ay unahin ko daw ito dahil kailangan daw makintab na makintab itong tiles at hindi daw maganda tingnan. At ewan ko ba, sa tuwing magkakaroon kami dito ng bisita ay kailangan malinis na malinis yung buong bahay na para mag magkakaroon ng general infection yung mga bisita niya dito. At dahil nga masunurin tayo, tara na't umpisahan natin yung paglilinis. Ayun, kumuha nga pala ako ng ferry dyan guys at inumpisahan ko ng maglinis. At bago nga pala ako nag-umpisa guys, ay inalis ko muna yung mga abubot dyan para hindi mabasa at maayos ko din yung paglilinis ko. Ayan nga't minamadali ko na yung paglilinis guys dahil marami pa akong gagawin. At nung natapos na ako guys, ito na nga yung exciting part para magiging makintab siya. Ayan, nilagyan ko siya ng olive. Ayan, pinunas ko lang siya guys. Diyan sa buong tiles. Yung tiles lang nilagyan ko syempre kasi yun lang naman kailangan natin pakintabin. So eto nga. At ito nga, nilagyan ko na nga siya. Kung magtatanong kayo guys kung nangangamoy ba siya, ay hindi naman. Hindi mo naman mapansin na olive oil yung nilagay mo. At ayun na nga yung exciting parts. Pinunasan ko na din yung mga abubot dyan para total package talaga yung ating paglilinis. Ayan, malapit na nga akong matapos dyan guys. Lahat-lahat na lang pinunasan ko, pati yung mga pabango. At iyan, charan! I hope mag magandahan si Madam at nasatisfied sa aking paglilinis. Thank you for watching!